Ito ang kandilang hindi nauubos at nagpapanatiling mabango ang iyong tahanan ng matagal. Alamin kung paano gumawa ng walang katapusang kandila. Sa video ngayon, matututo kang gumawa ng kandilang pambahay na nagpapalamuti at nagpapabango sa iyong tahanan. Kailangan natin ng isang lemon, hiniwa ng pabilog, hindi masyadong manipis o makapal. Kailangan din natin ng lalagyang salamin. Pwede mong gamitin ang mga garapong maso na ito. Ito ang mga kakailanganin natin. Ngayon, gagamit tayo ng malapad na asin, walang eksaktong dami. Pwede kang maglagay ng mga dalawang daliri ang kapal ng malapad na asin. Pagkatapos ilagay ang asin, ilagay natin ang mga hiwa ng lemon. Pwede mong ayusin tulad ng ginagawa ko rito. Ilalagay natin sila ng ganito para may espasyo para sa tubig. At tandaan, walang eksaktong dami. Depende sa laki ng lalagyan na ginagamit mo para sa kandila. Pero mag-iwan ng dalawang daliring espasyo para sa tubig, may idadagdag pa tayo. Ang susunod na ilalagay natin ay mga cloves. Mabango ang cloves at nakakatulong itaboy ang mga insekto, lalo na ang mga lamok. Pwede ka ring magdagdag ng cinnamon kung gusto mo. Gumagamit ako ng mga sangkap na nasa bahay ko na. Susunod, magdadagdag ako ng kaunting eucalyptus oil. Dadagdagan nito ang citrus na amoy ng kandila, mas mabango pa. Makikita mo ang langis na ito sa botika o health food stores. Panghuli, tatapusin natin ito ng mantika. Ito ang ating panggatong. Dahil hindi naghahalo ang langis at tubig, lulutang ito sa ibabaw. Iyon mismo ang kailangan natin. Ngayon, kailangan natin ng mga disposable na baso. Malamang may natira ka mula sa mga party o selebrasyon. Gugupitin natin ang ilalim dahil iyon lang ang kailangan. Pagkatapos itrim ang base, butas lang sa gitna ang kailangan. Doon natin ilalagay ang mitsa gamit ang tali ng karaniwang kandila. Pwede mong tunawin o gupitin ito para dito. Mas gusto kong gupitin, mas madali at walang abala. Ngayon, ilusot ang tali sa butas at ilagay sa lalagyan. At handa na ang ating gawang bahay na kandila. Sindihan mo lang at ilagay sa kahit saang kwarto ng bahay. Pwede rin gamitin sa espesyal na hapunan. Maganda tingnan. Ilang oras itong masusunog. May kaaya-ayang amoy. Kapag gusto mong gamitin ulit, dagdagan lang ng langis. Pwede rin gumamit ng recycled na langis. Epektibo rin. Iyon ang ating tip para sa araw na ito. Sana ay nagustuhan ninyo. Yakap at kita tayo sa susunod na video.